So ito po yung example ng isang kulungan na yung gamit po natin dito na sahig is ito po yung kawayan na nakukuha lang natin dito sa paligid po natin. So kung napapansin niyo, yung dumi na nandyan is hindi po sa diretso sa baba or babagsak doon sa baba yung dumi ng ating mga alaga mga manok. So kadalasan yung nandito din sa kulungan din po natin, yung laging nandito is yun po yung mga bagong puga ng mga sisiw, yung edad na 1 week old up to 3 weeks old, yung iba naman na may mga sakit yung mga manok. So andyan po sila sa kulungan ng ating mga manok. So ang ganito na setup na yung kulungan na gamit po natin yung sahig ay yung kawayan. So kailangan everyday is lilinisin nyo po para mawala yung dumi dyan sa sa sahig. Whereas tulad ganito na yung ating yung sahig nila is ito po yung gamit po natin yung green screen. So halos kailangan, hindi mo na kailangan linisin po ito yung sahig na green screen dahil yung dumi na din naman nila is diretso naman siya sa baba yung dumi ng mga sisiw or kung ano man yung ilagay po natin sa kulungan. So ang itong ano din, itong green screen, kapag ito po yung ginagamit po natin na sahig para sa ating kulungan, para sa ating mga alagang mga manok, is medyo mas matagal siyang masira compare po sa sahig na gamit po natin ay kawayan. So therefore, para sa akin lang, kung gagawa man lang kayo ng kulungan para sa inyong mga manok, mas maganda ito po yung green screen. Kasi hindi nyo na po kailangan ito linisin. Kasi yung ano nila, yung dumi ng ating mga alagang mga manok ay diretso na po yan sa baba. Whereas sa kawayan nga, medyo libre lang sila. Kasi nakukuha lang naman natin yung kawayan dito sa ano, sa paligid po natin. Whereas dito sa ano, sa green screen ay kailangan mong bibilhin. Although nga sulit naman yung gastos mo kapag bibili ka lang ng ano, ng green screen dahil matagal naman siyang masira. So actually sa napapansin ko dito sa ating kulungan, mas una pang nasisira itong kawayan compare sa green screen. Then actually meron tayong mga nilagay dito na mga days old na mga sisiw. So kung nakikita ninyo, naputulan yung ano, anong tawag nito, yung kung sa tao ito yung daliri nila sa ano. So naputol dahil naipit po sa sahig ng kawayan.
Hari ma, hari ma.
So halos dito is naputulan po sila ng ano, kung tawag nito, anong tawag nito is parang daliri ng mga ng mga sisiw. So naputol. Yung iba dito is namaga dahil naipit po sa dito sa kulungan na kung saan yung gamit po natin ang kawayan. So mas advantage kung gagamitin po natin ito yung green screen para kung meron tayong ilalagay na mga bagong pugad, mga days old, mga weeks old, hindi po sila madidisgrasya tulad po sa nangyari sa ating mga sisiw na naputulan po ng daliri dahil po sa sahig na ginagamit po natin na kawayan. So halimbawa kung meron po tayong mga nilagay dyan sa mga green screen, mga bagong pugad, mga weeks old, yung iba na mga manok na may mga sakit. So wala po akong experience dito na na disgrasya po yung mga manok natin na nilagay natin dyan sa green screen. Whereas dito sa kulungan is kulungan na kung saan yung sahig niya is ito pong kawayan. So maraming beses na po na may nadisgrasya po dito na mga weeks old na mga sisiw or mga days old na mga sisiw. So itong kulungan is halos puno na kasi yung kulungan ko dito. Kasi nga halos is meron po tayong pinupugad araw-araw. So wala na tayong ibang choice. Pero itong kulungan na yung sahig niya is kawayan, ang gawin ko na lang po dito is kailangan ko siyang i-repair. At yung sahig nila is papalitan na lang po natin ng green screen para safety yung ating mga sisiw, yung mga days old na mga manok or anong edad na ilagay po natin dyan sa kulungan. But mostly dito sa ating kulungan, yan ang nandyan, yung mga may sakit na kailangan i-separate, mga bagong pugad, up to 3 weeks old na mga sisiw. So ito na mga sisiw, ang edad po nito ay nasa 3 weeks old below. So kung napapansin po ninyo, wala yung kanilang, yung inahing manok. Dahil sa ganong edad, kapag nasa minsan 1 week old, 2 weeks old, 3 weeks old ay pinakawalan na po natin yung mga inahing mga manok. Para sa ganon is pwede na pong mangitlog muli yung mga inahin na mga upgraded na mga native na manok. So yan lang po yung sekreto kung paano mapabilis na paramihin yung ating mga manok. So dito sa ating mga sisiw sa ngayon, kung i-count natin yung mga nandito, kasali na po yung mga bagong pugad. Dito is umabot na po tayo ng almost mga 100 plus. So marami na po yung mga sisiw natin at medyo magastos din po sa kanilang mga feeds. And then meron din po iba na naglilimlim pa, may ipupugad pa. So ganun kadali lang na paramihin yung ating mga native na manok. So ito yung isa sa mga native na mga manok po natin na pagpugad ko dito is nagulat ako sa kanyang mga sisiw. So ang dami po yung mga sisiw niya. Umabot na po siya sa 17.
na mga sisiw. Normal kasi sa mga native na mga manok, pinakamarami na po talaga yung 12 or mga below 10. Pero ito talaga siya is nasa 17 yung kanyang mga sisiw. So yan oh, napakadami yung kanyang sisiw. So napakabilis kapag ganito kadami yung may produce na sisiw sa isang inahing manok. Pero ito is paminsan-minsan lang to, or pambihira lang ito sa isang nativenamanok na kaya niya mag-produce ng about mga 17 na mga sisiw. So sa pag-alaga po ng mga manok, ang dami po palang mga kailangan ng mga gastusin dito. Number one, yun yung mga commercial feeds. And aside for that, kailangan mong magpagawa ng mga kulungan para sa ating mga manok, para sa mga bagong pugad o kaya yung mga manok na may mga sakit. At minsan din is kailangan din ng pabahay para sa ating mga manok para kung malakas yung ulan, safety yung ating mga manok. Pero dito sa ating manukan is talagang wala akong masyadong pabahay kasi nga dito sa probinsya, itong bahay din po namin mismo. Sa baba po dyan din po naka-standby yung ating mga manok kapag merong mga malakas na ulan o kaya yung malakas na hangin or yung may bagyo. So safety naman yung ating mga manok. So yun nga, yung bahay namin mismo, bahay din mismo ng <laughs> ating mga alagang manok dito sa baba ng aming bahay mismo.